Good morning po mga kabayan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Pasok na po ako sa trabaho. Ayan, mainit. Di ko pa po alam kung anong gagawin nga namin ngayon, kung mag-i-espalto o magpapantay lang ng graba. Ayan, mainit na po. Ang oras po pala ay six forty-seven ng umaga. Ayan po, nagbabike na po ako papuntang company. Samahan niyo po ako. Ayan po. Taas na ng sikat ng araw, ang aga pa. Pero malamig. Ayan o. Wala pang masyadong sasakyan. Kahapon walang pasok, gawa ng maulan. Ngayon naman po mainit. Pero yung simoy ng hangin malamig. Ayan. So ayan po mga kababayan, papasok na po kami. Punta na kami sa site. Mag-i-espalto daw kami. Parking ng bahay, dalawa. Dalawang bahay ang gagawin namin ngayon. Ngayong araw na to. Ayan. Grabe ang sikat ng araw. Sa labas na yan po mga kababayan. Ayan. Labas na ang araw. Medyo malayo-layo po ang biyahe namin ngayon. Ayan. Ito po yung sitwasyon ngayong umaga dito. Lakas ng hangin. Mamaya po pakita ko sa inyo yung gagawin namin. Ayan, pasukan na rin ng mga bata ngayon sa school. Magsasummer na. Tirik na tirik na po yung araw ngayon. Ayan. Mainit na naman to sa trabaho. Gawa ng espalto. Ito yung gagawin namin ngayon, espalto namin. Oh. Sayang itong mga upuan na to. Oh. Mga sopa, pinagtatapon lang ng may-ari. Saka yung lamesa. Saka yung ubin. Ayan, may ubin pa oh. Ang daming sopa, pinatapon ng may-ari. Hinakot namin sa loob. Pwede, pwede pa to eh, oh. Ito, ang ganda nito. Hindi na daw kailangan. Ay, yung espalto namin sa loob, mga kabayan, parking ng bahay. Ang daming pangtapon na gamit dito. Hinakot namin sa loob. Hahakutin daw ito mamaya ng truck, pinapatapon. Maganda sana ang hingin eh, kaso nakakahiya. Pero pinamimigay na nung may-ari. Wala, wala lang kami makargahan. Ayan o, mga bago pa. Ito mga kasama ko. Nag-aantay ng espalto. Ito ay espalto rin namin itong loob. Ayan, pantay na pantay na. Nag-aantay na lang po kami ng espalto. Nalagyan na rin ng kahoy porma. Ayan o. Ayun mga kasama ko, tatambay.
Ito po yung loob ng bahay. Parking, espalto namin. Ay, yung mga gamit namin sa dulo. Ayun, may, kat may kahoy na rin pamporma. Natipan na rin yung mga gilid. Waiting na lang po kami sa espalto. No. Inaantay na lang namin. Nasa planta pa kumuha. Ayun, kakarga namin dyan sa Nico yung espalto, hahakutin. Ayun na yung bako. Mayroon pa pong kasunod nito. Isang bahay din, parking din. Ayan o. Malaki to eh. Ayun yung mga gamit namin sa pang-espalto. Mainit na. Sasabayan pa ng espalto, doble ang init. Ayan o. Maya-maya po uli, antay lang namin yung espalto. Mag-uumpisa na kami. Nandun pa yung mga amo namin, nagkukwentuhan. Ayan o. Nagkukwentuhan sila tungkol sa inumin. Ang tagal ng espalto dumating. Magdadalang oras na kaming antay. Wala pa rin. Ayan o. Ang init na. Ayan yung mga bahay dito. Ang gaganda, mga kabayan. Ito yung mga sasakyan namin dito nakaparking sa gilid. Pakita ko po sa inyo ang view dito. Itong nasa likod ko, ang laki ng bahay dito, walang nakatira. Ayan o. Sumubra yung graba namin, hindi nagamit. Dapat lalagay ito sa mga mababang lugar, kaso hindi na, i-espalto na lang. Sumubra. Ayan, nandito po muna kami sa C R. C C R kami. Ayan, dito kami sa, sa park. Ayun, dalawang kasama. Kasi wala pa naman ano gagawin doon. C R muna kami. Ang ganda ng park dito. Ang lilim. Ayan, mga laruan ng bata. Dito naglalaro yung mga bata. Ayun, may basketball court din doon. Ayun, dalawang kasama. Umihi. Iihi po muna kami. Ano, ang presko dito eh. Lakas ng hangin. Ayun, dalawang kasama. Ayan mga kabayan, natapos na po yung espalto namin. Oh. Ang ganda. Mm. Ang linis. Ayun, oh, dami itatapon dito. Oh. Mga gamit. Yung speaker kinuha ng kasama ko eh. Saka amplifier. Ito cabinet, saka sopa. May oven pa. May putong. Ang daming pantapon nito. Tinatapon ng matanda. Pwedeng pwede pa itong mga gamit na to. Ay, yung iba hiningi ng mga kasama ko. Gusto kong hingin itong cabinet eh. Pwedeng pwede pa yan. Oh. Saka yung sopa. Itatapon lang. Hmm. Binibigay nga sa amin kaso walang kakargahan. Ayan ako, ang ganda na pagka-espalto namin. Pati yung nandun, in-espalto namin yung loob. Sayang yan, oh, itatapon lang ng matanda. Ayan nga, hiningi ng mga kasama ko, hinakot oh. Oh, lipat sa bahay namin. Ito yung cabinet saka mga sopa. Binigay na ng matanda. Ah, tuwa-tuwa yung mga kasama ko. Ayan oh, mga bago pa. Ayan oh.
Ayan po, lipat na naman kami ng ibang ano, site. Binigay ng mga mata- matanda yung mga ano, mga sopa. Saka yung cabinet. Iuwi ko po sa bahay yung cabinet. Yung speaker sa amplifier nandun sa kasama ko. Iuwi niya daw, papadala niya sa Pinas. Ang daming binigay ng mga gamit sa bahay. Ang matanda ayon. Hmm. Lilipat na po kami sa ibang ano gawa. Kakain muna. Gawa ng tanghali na rin naman. Ayan, ang bait ng matanda. Mga bago pa eh. Imbis na itapon, pinamigay sa amin. Ang bait. Ito po yung mga speaker. Ayan o, yung speaker na ibinigay niya. Nandito, nakakarga. Mga bago pa. Kenwood, ang tatak. Ayan yung speaker, dalawa. Ito naman yung amplifier. Hmm. Papadala daw po nila sa Pilipinas. Yung kasama ko. May natira pa doon. Ayan o. Lagayan ng mga plato. Wala na kasing kakargahan. Ito lang po muna. Mamaya na lang po uli. Ah, bababa na natin yung gamit. Ano to? Ibilad muna natin to to.
Ha?
Ibilad. Pati yun, oh, ibilad mo. Dito sa initan.
Dito lang muna. Ha?
Pati dito sa initan.
Dito lang muna.
Oo, para mabilad.
Pag ganyan siguro.
Oy. Marita?
Kwarta.
Nande. Ayan sana. To. Nasira.
Eh.
Ayun siya. Bigas nang yan.
Higa muna natin dito.
Di, tayo to, tayo. Di, di pa. Tayo ko.
Ito muna to. Ganyan ba? Kaya niyan.
Murot nasira.
Ito lang yan. Ito naman. Kadugtong din yan sa tao.
Oo. Speaker mo. Let's go, let's go.
Malakas to.
Dapat iba, ibilad mo muna yung sopa ko.
Hindi na. Yan lang isa.
Ipang ko nasira. Ayan, ay babaw na po namin mga kababayan yung gamit na ibinigay sa amin. Gamit na gamit pa to sa amin, sa bahay namin. Ang gaganda pa. Ayan po, ayan yung sopa. Sa kanila yan. Ito sa aking cabinet. Ayan o. Tapos ayun pa yung dalawang sopa doon sa dulo. Saka speaker. Imbis na itapon, gamitin po natin yan. Iba talaga pag mga Pilipino walang sinasayang na gamit. Ayun, may binaba pa silang speaker. Sayang din naman kasi kung itapon. Imbis na itapon, gamitin na lang po natin. Ganito sa kanila eh, pag nagamit na, tinatapon na. Yung iba naman binibenta sa recycle. Alam nyo naman tayo mga Pilipino, hindi nagsasayang ng mga gamit. Basta pwede pang pakinabangan. Hingin natin yan. Ayun, ang ganda pa ng speaker na yun. Saka yung ano, amplifier. Ayun o. Pwede pa na to.
Oh, pwede pa yan.
Hmm. Saka yung sopa. Hmm. Basta sa Pilipino, pwede pa yan. Hindi pwedeng itapon yan. Ayun o, bagong-bago pa tong cabinet na to eh. Hmm. Tara, punta. Iba talaga tayo mga Pilipino. Basta mapakinabangan, bit-bit. Ang ganda pa ng cabinet na yun, oh. Ito. Nabutas lang doon sa pagsakay namin. Ayan, pero bago pa ang loob. Ayan oh, ang ganda pa. Ang bait ng matanda ay binigay po sa amin to. Imbis na itapon, hiningi na lang namin kasi sayang din naman. Ma, ma pwede pang malagyan ng damit yan eh. Ito pwede pa itong maupuan sa bahay. Mm. Pag sa atin, gamit na gamit pa yan. Dito sa kanila, basura na. Tinatapon na. Mm, alam nyo naman tayo mga Pilipino, basta mapapakinabangan, dala. Ano, mamaya iuwi po namin yan. Hakutin namin yung cabinet sa amin. Yung dalawang sopa sa speaker. Doon sa kabilang bahay dito, sa bahay nila. Yung mga kasama namin mga Pilipino, dyan sila nakatira, dyan nila ilalagay yan. Yun lang cabinet ang iuwi po natin. Hmm. Hindi na bibilhin niya kasi kung bibilhin mo yan, medyo nasa three thousand yen pa yan. O nasa one five sa atin. Hindi ba nakatipid tayo? Sayang din naman. Malalagyan pa ng damit yan, mga gamit.
Hmm. Mamaya po hakutin namin yan. Pupunta muna kami sa site. O baka kakain muna, pakakain. Trabaho uli. Isa na lang. Pagtapos mo nun, uuwi na kami. Ano, mainit. Umihi yung kasama ko, yung driver. Antayin ko lang po at aalis na rin kami. Sige, mamaya po uli mga kababayan. Ito na po mga kababayan yung dala, pangalawa namin gagawin, no? Parking. Ayan o. Umpisa na namin, espalto. Nakaready na yung mga gamit. Ayan na sila, sumasayaw-sayaw yung isang kasama. Oh. Ito yung espalto sa truck. Ayan. Ayan o, sumasayaw-sayaw yung isang kasama. Oh. <laughs> Hmm. Ito yung espalto namin. <laughs> Ayan yung gamit namin sa pag-espalto, pamplantsa. Iniinit. Sobrang init na. Malakas yung apoy, Ken?
May na.
Ayan o. Binabaga lang yan ng maigi. Ang bigat niyan, eight kilos. Babagahin mo, ipaplantsa sa espalto para pantay na pantay.
Ano sa ano ano ay sa ko yung ano? Pahinaan, palakasan.
Ano?
Pahinaan, palakasan.
Oo. Oh. Ayan, natapos na yung huli namin na inispalto, mga kabayan. Ayan o. Parking ng bahay. Ang linis na pagkagawa namin, oh. Hmm. Pantay na pantay. Ang ganda ng bahay. Ayan o. Uuwi na po kami mga kabayan bukas uli. Ayan, pauwi na po kami. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan o, uwi na. Maaga pa. Alas dos pa lang. Ayun ang mga kasama ko, uwi na sila. Nandun sa likod. Ayun. May meeting po kasi kami mamaya alas sais sa company. Hanggang sa muli po, bukas po uli. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel. Sana maabot na natin ang one thousand subscriber. Maraming salamat po uli. Bye-bye.